Ayan na sila, galing palengke. Yan si ate. Oh, yan. Ayan. Say good morning, good morning. Ay, ang dami niyang pinamalengke, oh. Oh, pagod-pagod siya, oh. Grabe. <laughs> Oh, ang dami nilang pinamalengke, oh. Ayan si Wowo. Huwag ka daw alis ka, magpahatid na siya.
Grabing bigat nung dinala ni Risa kanina. Yan lang, oh.
Saan?
Yan lang, oh.
Saan?
Ito.
Ah. Oh, ayan pa. Oh. Ito, assistant ko. May muta-muta pa. Na sila. Ayun, oh, ayan, oh, pagod siya. Pagod. I mean, ayan. Ayan yung mga pinamalengke. Wow. Talagang handang-handa na ang ano, birthday ni Alisa bukas.
Oh my God! Akala ko.
Ayan, dami nilang pinamalengke. Ayan. Ano, nagpe-prepare sila ng mga paper plate para sa birthday ni Alisa bukas.
Hi guys!
Magaling ka ba gumawa? Busy-busy siya, oh. Iyon namang isa ay humihilik na.
Tulog na.
Doon na siya, oh. Oh, tingnan mo posisyon niya, oh. Ayan, wala na siyang pakialam.
Ayan yung isa nating driver. Ako na!
Oh, sige. <laughs> Ayan.
Ba!
Hinahanda na yung mga ano gagawin nilang
Marinig mo na yung manok.
Oh.
ano panghanda ni Alisa.
Yay!
Para saan yan?
Sa birthday ko bukas! In-invite ko na yung mga friends ko.
Oh. Marami kang ano invited.
Tatlo lang.
Ay, tatlo lang pala. Bakit tatlo lang? Ah.
Wala na akong problema dito.
Ewan ko.
Eh, para saan yung ano, hinihila-hila mong yan?
Para sa amin.
Ano? Anong para sa inyo?
Para sa atin.
Ano nga yan?
Sa Shanghai, para sa Shanghai.
Paano to?
Huwag mo ibalik-baliktad.
Baliktad din. Para sa Shanghai.
Oh, para sa Shanghai pala.
Tapat mo kasi sa'yo.
Din. Okay na to, ma?
Hindi pa. Ano ka kasi, nakikialam ka. Ayan tuloy.
Saan lalagay?
Oh, ang dami ah. O sige, galingan mo.
Saan kaya ilalagay mo yung ano, minarinate?
Meron pa dito. Po, nahulog ko pa yung itlog.
Tingnan mo sa ilalim.
Ala, sayang naman yan. Itlog na yan. Ala, ilan yan?
Isa.
Sayang.
Sabi ko sa kanya, ako na lang.
Ito ang salarin. Ayan, ang salarin talaga.
Birthday girl yung sila.
Ayan. O, ikaw?
Hindi ka na matulog, Ki. Hindi mo ginamit.
Kain-kain ka?
Bosan mo.
Oo, si Ali Kiko ang maghugas-hugas. Kain-kain lang naman siya ngayon eh. Masarap yan kay ano, nilamutak na ni Papa nyo.
Kanina pa ako nasa kusina eh.
Oh. Ayan.
Nasambit na yan.
Diyan na lahat yung ano, ingredients. Paano?
Nililinis yan mabuti. Ano ganyan yun, no? Tapos yung iba, ganyan yun, no?
Ayan. Ano yan? Barbecue?
Pork steak.
Ah, tapos, ito na yung apat na ano. Pala yan.
Lima. Asan yung kalan
Ilan yung ano menu nyo? Ilan? Fried chicken, menudo, buong manok, pork steak, Shanghai.
Pork steak, Shanghai, Cebu.
Ba, marami.